Infinite sa panalo, infinite pa sa lakas! Welcome back mga kasupremo sa Supremo T V! Kamusta ang lahat? Ilang buwan na rin tayong magkakasama. Ikaw, Doc Jun, kamusta ka?
Ayos lang naman. Uh, nag-enjoy ako sa pagsasama natin dito.
Correct! Enjoy na enjoy talaga.
Lumalaban pa din tulad ng ating mga kasupremo dyan. Walang inuurungan.
Doc Jun, may idea ka ba kung saan naman tayo dadalhin ng ating team para sa ating episode ngayon?
Sa totoo lang, uh, excited na rin ako at ayaw ko ring i-spoil. No? Kaya tara na't kilalanin ang ating K-Farm na magbabahagi ngayon ng kanilang programa kapag molting season na. Ito ang Infinite Panalo.
Hello po, good afternoon. I am Janet Tamala Arrogancia, the owner of P J A Game Farm. Ito si Henry Horilla, ang aming farm manager. We started using the products of Supremo. It was still not Infinity, but it was S-Max twenty eighteen. Then it was changed to Infinity. Then until now, we are using it. Dati, ang aming mga manok is maano, yung puwitan ng mga manok parang sasapula. Tapos, nang four years, we've been using other products, but yun ang resulta, mga mala, mas, ano, parang namamaga yung lubot, uh, yung puwitan ng manok. Nang gumamit kami ng S-Max at, uh, until it was changed to Infinity, Supremo, yun, tuloy-tuloy na, mga magaganda na yung mga puwitan ng mga manok namin, hindi na sinasapula.
Mag-umpisa ang molting or taglugon, mga August hanggang September. Yung umpisa ng taglugon or molting ng mga manok. Mag-umpisa ng tag-ulan, ganyan, ganun lang ang kuwan na. Mag-umpisa na rin ng kuwan rin na ng manok, ng taglugon or molting. Siyempre, yung makita ko, ma-, mahulog ang kuwan nila, yung mga balahibo, makita mo yan, mag, pag ano sila, magilugo na. Gahulog ang mga balahibo nila. Magtaglugo na ang manok, hindi mo pwede yan hipuin o imasmasin kasi masakit ang katawan niya.
Ang ginagawa namin sa pag, time na pagtaglugon, yung water treatment namin, katala-, kailangan, importante talaga yung water treatment. Yun, gumagamit kami ng Spectrum. For five, oh, yung paggamit namin ng Spectrum, five days yun.
I see to it nga kailangang makaabot sila ng five days. Tat- Tinatanong ko sa kanya, oh, until now, are you using Spectrum for para sa water medication nila sa umaga, lalo na sa umaga dahil sobrang init ngayon. Sa walong litrong tubig, nilalagay yung isang sachet ng Spectrum for five days, consecutive five days na ilalagay talaga. Dahil sa init, kailangang mawawala yung stress ng mga manok, tinglugon man o hindi. Dahil sa init ngayon, kailangang water talaga sa mga manok.
Pag taglugon na ang manok, pa, nabigyan namin ng ano, ng fish oil sa dalawang linggo, bali tatlong beses lang ang fish oil. Sa hapon na naman kan, tapos sa pagkaon o pagkain, nabigyan sila ng fish oil. Sa dalawang linggo, bali three capsule lang makuha nila, uh, ibigay.
I'm giving them instructions to use malunggay to be mixed to the Infinity feeds. Yun ang instruction ko sa kanila.
Depende yan sa, sa kadami ng manok. Mag twenty heads na manok, mga kuan lang, uh, or mga fifteen grams na kuan na dinikdik mo na na kuan na malunggay, malunggay, eh, babay, ano mo lang i-mix sa pagkain nila. Yung kadalasan namin na nilalagyan ng malunggay, yung Infinity Ready Mix
Ako si Janet Arrogancia.
ng P G A Game Farm.
Ilabas ang buong potensyal.
Iba talaga kapag alagang Kasupremo. Nakakabilib ang kanilang mga commitment para sa kanilang mga farm. Napaka-importante talaga na lagi nating alam ang kalagayan ng ating mga alagang manok at nache-check natin ang mga ito from time to time. Oh, Kasupremo, isang episode na naman ang ating pinagsamahan ngayong linggo. Kung nagustuhan nyo ang ating episode, bigyan ng like ang video ito. Huwag rin kalimutang i-follow ang aming Facebook page at i-subscribe naman ang aming official YouTube channel. Hanapin lang po ang Supremo Infinity. Pero alam nyo ba na bukod sa aming episode ngayon ay may chance pa rin kayo makasalamuha ang ating mga featured Kabalikat Farm. Napakadali lamang mga Kasupremo. Sumali lamang sa ating Facebook community, i-search lamang ang Samahang Kasupremo. At malay mo, isa ka na sa mga susunod na Supremo ng samahan.
Sa susunod na linggo ulit mga kasupremo, sa Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal.
Ilabas ang buong potensyal.